Ng Assembly of State Parties nung inanunsyo siya na umalis na ang Pilipinas, ang sabi niya, uh, inaanunsyo ko na umalis na ang Pilipinas, epektibo ng twenty nineteen, pero umaasa kami na babalik pa rin ang Pilipinas. So nang sinabi ng Assembly of State Party President yon, eh talaga naman pong continuing study yan. At ako ha, pabor ako sa pagbalik. Dahil kapag nangyari ang mga, pag, nag, pag nagkaroon ng pangyayari na hindi gagana ang, ang ating mahukuman, paano mangyari yan? Well, hindi lang po sa rebolusyon, kung magkaroon tayo ng internal armed conflict na talagang matindi, eh po pwede mangyari yan kung for instance, lumubog na ang Pilipinas dahil sa climate change. Oh. At uh, tignan, tignan niyo po ha, ito pa ang warning ha. Ang normal course na paglubog dahil lang sa climate change, sixty meters. Burado ang buong Metro Manila, except siguro yung Antipolo at Marikina. Pero pag natunaw po ang Arctic, ang North at South Pole, another sixty meters. Well, nandyan pa rin po Marikina, pero talagang burang-bura na ang Metro Manila. Kapag ganun siguro nangyari na overnight bigla na lang lumubog ang Pilipinas at hindi nagagana mga hukuman, importante na kapag mayroong mga karumal-dumal na krimen, eh meron pa rin hukuman na maglilitis nang sa ganun walang mag-iisip na pwede siyang gumawa ng mga karumal-dumal na krimen. So pabor po ako pagbalik. Pero maapektuhan ba ang drug war at ang dating Presidente Duterte? Hindi po. Kasi sabi ko nga, prospective. Pero sige po, pag-aralan natin. Mangunguna pa akong sabihin, sige bumalik tayo. Pero kinakailangan linawin ng I C C. Ano bang ibig sabihin nyo kapag sinasabi nyo na hindi gumagana ang lokal na hukuman? Dapat maging mas malinaw. Kasi ngayon, hindi malinaw. Sino-sino ba yung mga bansa na iniimbestigahan at meron ng kaso? Sudan, Ivory Coast. Eh yan po yung talagang may mga ethnic ano eh, ethnic uh, conflict na hindi gumagana ang mga gobyernong pangnasyonal. Bakit nyo ikukumpara yan sa Pilipinas? So,
Beses nating narinig ating Pangulong Bongbong Marcos na ayaw na makipag-cooperate dito sa I C C. Pero kamakailan lang ay narinig natin na understudy. Uh, ito ba'y welcome development uh, ba sa oposisyon o bakit o bakit hindi?
wala, kasi pinakinggan ko yung buong sinabi ni Presidente eh. Talaga namang lahat ng desisyon na umalis sa tratado is subject to a continuing study para bumalik. In fact, yan yung naging uh, um, pananalita ng Presidente ng Assembly of State Parties nung inanunsyo siya na umalis na ang Pilipinas. Ang sabi niya, uh, inaanunsyo ko na umalis na ang Pilipinas, epektibo ng twenty nineteen, pero umaasa kami na babalik pa rin ang Pilipinas. So nang sinabi ng Assembly of State Party President yon, eh talaga naman pong continuing study yan. At ako ha, pabor ako sa pagbalik.
Dahil kapag nangyari ang mga, pag, nag, pag nagkaroon ng pangyayari na hindi gagana ang, ang ating mahukuman, paano mangyari yan? Well, hindi lang po sa rebolusyon, kung magkaroon tayo ng internal armed conflict na talagang matindi, eh po pwede mangyari yan. Kung for instance, lumubog na ang Pilipinas dahil sa climate change. Oh. At uh, tignan, tignan niyo po ha, ito pa ang warning ha. Ang normal course na paglubog dahil lang sa climate change, sixty meters. Burado ang buong Metro Manila, except siguro yung Antipolo at Marikina. Pero pag natunaw po ang Arctic, ang North at South Pole, another sixty meters. Well, nandyan pa rin po Marikina, pero talagang burang-bura na ang Metro Manila. Kapag ganun siguro nangyari na overnight, bigla na lang lumubog ang Pilipinas at hindi nagagana ang mga hukuman, importante na kapag mayroong mga karumal-dumal na krimen, eh meron pa rin hukuman na maglilitis nang sa ganun walang mag-iisip na pwede siyang gumawa ng mga karumal-dumal na krimen. So pabor po ako pagbalik. Pero maapektuhan ba ang drug war at ang dating Presidente Duterte? Hindi po. Kasi sabi ko nga, prospective. Pero sige po, pag-aralan natin. Mangunguna pa akong sabihin, sige bumalik tayo. Pero kinakailangan linawin ng I C C. Ano bang ibig sabihin nyo kapag sinasabi nyo na hindi gumagana ang lokal na hukuman? Dapat maging mas malinaw. Kasi ngayon, hindi malinaw. Sino-sino ba yung mga bansa na iniimbestigahan at meron ng kaso? Sudan, Ivory Coast. Eh yan po yung talagang may mga ethnic ano eh, ethnic uh, conflict na hindi gumagana ang mga gobyernong pangnasyonal. Bakit nyo ikukumpara yan sa Pilipinas? So kinakailangan bigla, bigyan linaw. Now, siguro, ang kinakailangan talagang linawin, yung kabagalan ba ng proseso sa Pilipinas, yan ba ho ay isang dahilan para magkaroon ng conclusion na hindi gumagana ang mga hukuman? Hindi po. Bakit? Eh mas mabagal pong I C C. Wala pa po sa isang kamay, sa dalawang palad ng kamay natin, ang nalitis na ng, ng I C C. Eh halos twenty years na po sila in existence. Hindi ba? Mabagal din yung proseso na yon. O, pero sinasabi nila na sila ay makakapagbigay ng, ng katarungan. So bago tayo bumalik, kinakailangan malinaw na ang batayan kung kailan hindi gumagana nga ang hukuman. Para naman po, hindi malalabag ang soberenya ng kahit sinong